Nakakatuwa lang mga katribya pag uh, ganito po yung ating inaalagaan kalamansi. Meron kang inaasahan na maraming bunga. Ayan. Kahit matapat po sa mura yan, wala pong problema. Hmm. Meron kang mapipitas. Meron kang panggastos. Ay kung matapat pa sa mahal, o di lalo mas maganda. Ay lalo ngayon, mahal pa na mahal pa po ang kalamansi. Ay grabe. Sobra. Eh, yung silalaki ng holen mga katribya, binabibili. Basta't ang pag-uusap, kalamansi. May katas. Hindi pinag-uusapan kung malaki ang kalamansi mo ang bunga. Pinag-uusapan, basta kalamansi, eh mabibili sa palengke. Good morning po sa inyo mga katribya at welcome po sa aking YouTube channel. Ngayong umaga, gaalis po tayo ng uh, sangang tuyo itong ating kalamansi. Kasama na po pati po yung ating baging. Alam niyo mga kapatid po, isa po sa maganda po nating uh, babalita sa inyo. Yan pong ating nagamit na abono ay nakakapag-control nitong uh, tinatawag nating fungus. Kaya tayo, hindi na po tayo nag-i-spray ng ating mga katribya po ng uh, pang fungicide, kundi bagkus yung pong ating uh, organic fertilizer, eh mabisa pala ito na pangontrol. Bagamat hindi naman po lahat ay nawawala, pero nakokontrol po niya yung panunuyo po ng sanga ng ating kalamansi at nung pong uh, fungus na siyang nagiging salot pagka panahon po ng tag-ulan. Aaraw tapos uulan. Eh, yun po lang isa po sa maganda na katangian nitong ating uh, organic fertilizer na ginagamit. Ayan. Akin pong uh, napagmasdan at uh, tinignan po yung ating kalamansian. Dati-rate, gumagamit po tayo ng ating uh, synthetic. Hindi po nawawala ito mga katribya po yung natutuyong sanga. Kuminsan, kadalasan pa mga katribya, puno-puno eh. Yung pong nalalaglag o yung natutuyong ating sanga. Gaya na lamang halimbawa po nito. Ito, pinutol na lang po natin ito mga katribya, pero bunga po ito ng fungus. Kala ko ng una, hindi na po makakasurvive itong natira po niyang sanga. Ayan o.
Pero noong ating uh, organic na po yung ating ginagamit, inilagay, ayan po yung po mga organic pa po natin. Oh. Walo pong sako ang ating ibinuhos dito eh. Oh. Ito ang naging epekto. Tinanggal po natin yung ating fungus, yung merong fungicide. Ayan, yung um, may fungus, ayan. Hindi natin in-spray ito ng pampungicide mga katribya. Abono lang po yung ating inilagay. O, nakasave po itong ating isang sanga ng kalamansi. Ayan. Dahil pambunga. Pero kung po mga katribya, dati-dati eh, sa paggamit po natin ng synthetic, pagka po mayroong fungus po na ganyan yan, halos lahat ng kalamansi na ito kaya na po niyang patayin. Hanggang doon po sa yung ugat mga katribya, naapektuhan na. Kaya pagka naapektuhan na, ala na po tayong mahihita. Kahit paanong kontrol ang gawin natin, hindi na po siya makokontrol. Hindi na po natin siya mapipigilan. Pero ito naman po yung ating uh, organic. Oh, oh yung pong doon po sa Manaoag, Pangasinan na ating pong pinuntahan na isang beses pa lang nakagamit po noong organic. Kaya naman po siya ay nagpa-deliver. Nakita niya po yung epekto sa kanyang kalamansi. Ang daming bunga, hindi po siya naglagas. Kaya yung palang isang katangian nito noong ate po pataba, pampakapit ng bunga. Kaya lang syempre, dapat susuplayan din po natin siya mga katribya po ng ating uh, foliar. Ay, magpa-foliar po tayo. Pinagaganda lang po natin yung panahon para tayo po ay makapag-spray. Eh, kauulan po kaninang madaling araw. Halos dire-diretso ulan. Doon po sa Pangasinan mga katribya, totally wala pong ulan doon sa pinuntahan po natin. Kaya kawawa po yung mga farmers, yung mga tatanim po ng palay. Tuyong-tuyo na palay, iba nang po mga katribya, mamatay na dahil nga po sa wala pong ulan. Dito naman po sa atin sa Nueva Ecija, madalas po ang pag-uulan. Kaya pabor naman mga katribya sa ating kalamansi. Sa isa nating subscriber, nagpatubig pa siya ng kanyang uh, kalamansi dahil sa dami po ng bunga. Ay kailangan po niya talagang supplyan po ng tubig yon. Ang nangyayari po, hindi po lumalaki po yung bunga dahil sa dami. Kumikintab na lang, nakokotsok.
Eh, sabi po namin ni Sir Marvin, apply niya rin po noong foliar na existing para po masuporta po yung dami po ng kanyang bunga, lumaki. Eh, yun po yung ating uh, sinuggest doon sa ating ka-farmers. Although, sasabugan po niya ngayon ng uh, organic fertilizer. Dahil matagal po bago na ulit. Imagine niyo nung March pa daw niya nasabugan yung uh, kanyang kalamansian. Tapos yung gusar po ng kanyang uh, kalamansi hanggang ngayon ay tumatalab pa. Kaya ewan natin, siguro eh, meron niya po sa ating uh, nag-comment nung tayo po ay mag-post sa ating Facebook. Oh. Sabi doon sa comment eh, isalaksak, isalaksak ko raw lahat sa kalamansian po yung pataba. Abe natural. Abe natural lang po natin isalaksak sa kalamansi pataba. Alangan naman po sa tao natin isasalaksak po yung, yung abono doon sa ating uh, kalamansian. Natural. Kaya tayo bumili po ng pataba para isalaksak po natin sa ating kalamansi. Akala niya siguro <laughs> eh nakadu nakaduya siya o nakapang-inis. Eh, meron po talagang ganong mga tao na hindi tanggap pagka po gumaganda ang iyong halaman, meron tayo na discover na magandang abono at nasasapawan ng kanyang abono, nagagalit. Eh dapat nga ka mo katribya, matuwa ka eh. Halimbawa, meron naka-discover ng magandang abono, tapos sinabi po sa ating mga kapwa-tao, kapwa Pilipino, at nakagamit at gumanda rin ang kalamansi niya, umani, eh, dapat matuwa ka doon. Bakit? Dahil nakapag-share ka sa pamamagitan ng pagbalita mo doon sa ikaw, nakinabang ka doon sa pataba, yung mong ganda. O, eh di, ibalita mo sa iyong kapwa para makinabang din. Hindi po yung sisiraan mo pa siya. Sabi ko nga eh, napakabitter naman kako ng tao na ito. Noong uh, kanyang comment, para ba siyang bigong-bigo na. Kaya sabi ko sa kanya, bawasan niya yung pagkain ng ampalaya. Sobrang bitter. Baka minimerienda pa yung kanyang ampalaya. Eh, talagang ganun. Merong mga tao hindi tanggap na paggawa ng Pinoy, ayaw niya na merong aasenso. Gusto niya suportahan ang mga banyaga.
Na kung saan ay hawak tayo sa leeg, pati po sa presyo, kung ano yung mga presyohan nilang gusto, wala na tayong magagawa dahil sila lang ang meron. Eh tayo, meron tayo mga katribya pong abono. Ah, bakit kailangan mo sumaksik sa mga, sumiksik sa mga banyaga? Yun naman po ang ating masasabi. Doon po sa mga nagko-comment na wala pong magawa, ng hangad lang talaga ay mang-inis. Eh, akala niya naman siguro maiinis niya tayo. Hindi niya alam. Tagal na tayong inis. <laughs> Bayaan na natin yon mga trivia. Yun yung mga taong walang magawa sa buhay, na wala lang masabi kundi makapag-comment. Eh, siguro baka yung kalamansi niya hindi gumanda sa pataba niya, kaya gusto niya magdamay ng iba. Eh, masasabi lang naman natin, mga ka-farmers, pagka ayaw mo ng pataba, wala, ayaw mo noong ating ini-endorse o ini-introduce, sa inyo naman yon. At mm, kalayaan naman ninyong mamili kung ano po yung gusto ninyong gamitin. Pero pipigilan mo ko na mag-vlog kung ano yung gusto ko pong introduce, i-share sa ating pong kababayan tungkol doon po sa ating ab- abono, pataba. Gumawa ka ng sarili mong vlog at doon ka introduce mo yung gusto mo. Di ba ganun mga katribya? Pero kung pangungunahan ka na kung ano lang yung gusto mong i-vlog, sisikilin ka, pagbabawalan ka, wala. May freedom of speech tayo. Lalo na kung makikinabang ang iyong kababayan, ng iyong kapwa, aba, eh, dapat share mo ang iyong kaalaman. O, ito naman naman ninyo. Lumalaki na ang ating mga pang-Agosto. Meron tayong pang-August. Meron din naman tayong pang-September. Uh, wala na pong spray, pero mga buo ang bunga. Nakakatrivia. Yan, yung isa natin subscriber, katapusan lang ng buwan yun eh, mapipitas na. Sing ganun nito na po ang laki. Ito po kasi tira na ito eh. Ng mga nakaraang uh, El Nino. Kaya hindi na po nakalaki po ang ating kalamansi. Dahil po sa tindi po ng pagkatuyo. Oh. Pero puno naman ang bunga mga katribya. Ayan po yung ating ma-share sa inyo. Ang paggamit po natin ng organic, napakalaki po ng tulong para makontrol yung pong ating fungus. Naku, dami pong langgam.
Pati langgam po natin matataba. Dahil nakakain po siya ng kanang ating organic fertilizer. Yan. Ayan, shout out po natin yung taga Urdaneta at gusto rin po niyang sumubok ng ating organic fertilizer. Kaya siya po ay magpapadeliver ng sampung bag kay Ma'am Mara. Sila pong uh, magkaibigan diyan po sa Urdaneta. Nakakatuwa naman mga katribya dahil yun nga, merong nag isang nagtiwala po na distributor po sa atin dyan sa parte po ng uh, Quezon Province. Taga Barangay San Jose siya at um, kanya pong bayan ay San Antonio, Quezon. Ang kanyang uh, pangalan po ng uh, kanyang agri-supply ay Dandrich Farm. Yan, doon sa building, meron po siyang uh, building po doon. Meron din siyang abono at distributor siya. Uh, yun nga doon sa kwento niya ay sa buong Calabarzon, siya po ay nagdi-deliver ng abono. Kaya doon sa mga kaibigan po natin na gusto pong sumubok ng kanyang uh, abono ni Sir Marvin, malapit na po ang inyo pong pagkukunan diyan po sa parte ng uh, San Antonio, Quezon Province. Ngayon, kung magkano man po yon, punta na lang po kayo doon para kayo na po mismo ang makipag-usap doon po sa distributor po natin. Siyempre, presyo pong masa po yon. Hindi po presyong holdapan. Meron kasing abono, halagang tatlong libo. Nako. Presyo pa lang ng abono, eh kita mo na. Eh, ba't magtitiis ka sa mahal? Meron namang mura na quality pa. Gawa pang Pinoy. O, yun na yung ating gawin. At ang isa pa na maganda do mga katribya, healthy. Dahil organic fertilizer. Hindi po siya synthetic. Eh, di ba dapat mas maganda nating i-promote mga katribya po ang organic? Dahil bukod po sa maganda ang epekto sa halaman, maganda pa epekto sa kalusugan. Yan ang kailangan dapat natin suportahan. Hindi kung ano po yung mga synthetic na dati natin ginagamit, na sobrang mamahal, tapos hindi mo pa makita po yung talab sa kalamansi mo, sampu, labinlimang araw, hanggang doon lang ang talab. Eh, itong atin ay hanggang dalawang buwan ay tumatalab.
Eh, meron pa nga yung ating subscriber doon sa Pangasinan. Eh, abot pa yata ng apat na buwan po yung talab ng kanyang pataba, yung organic. Ay, sino naman ba mga katribya ang uh, hindi po mawiwiling mag-farm pagka may natuklasan kang isang magandang abono na uh, nagiging dulot, ayan, puno ng bunga. Eh, kahit na nga ba mga katribya sabihin natin mura ang kalamansi pag buwan ng August or September, eh wala naman tayong ginastos dito ng pang insecticide. Oh, edi sulit pa rin. Ay, tingnan nyo naman mga katribya po yung bulaklak, oh. Ay, akala mo siya isang pagita. Napakaganda po noong kanyang oh, bukadkad. Ay, grabe. Kaya nga itong ating patabang ginagamit, eh mamimenos tayo sa pag-i-herbicide, pag-i-insecticide. Hindi na po siya yung tayo kagaya dati na isang araw lang ang pagitan, mag-spray ka na ng kalamansi mo para maapula mo ang mga insekto. Yan naman po ang ating na-discover. Kaya tama nga ang sabi po noong gumagawa ng abono, ang ating pong pataba ay merong pampapait ang lasa sa mga insekto. Pag mahina ang katawan ng inyong alaga, ay madaling dapuan po ng sakit, madaling kagatin ng insekto. Pero pag malakas po ang inyong alaga, kaya niyang dalhin. Oh. Eh, kagandahan nito, pati po yung mga fungus na kokontrol niya. Oh. Mga pinanggalingan ng fungus to. Oh, dati-rati may mga puti-puti yan. Pero ngayon wala na. Ang ganda pa ng bulaklak. Saan ka pa? Eh, merong naiinggit sa atin. Ba't daw ba natin daw binibida po yung abono nung ating, naka, ating na-discover? Eh, ano kaya gusto niyang ibida ko? Abono niya. Na hindi mo makita yung talab at synthetic. Ay, mas maganda. Kung gusto mo ng uh, pagpapatunay, di sumampol ka, bumili ka. Okay, magsadya ka sa akin. Kung gusto mo, libre kita ng pataba, punta ka. Kaya lang, pag gumusar po sa kalamansi mo, o kaya sa halaman mo, bayaran mo. Eh, swerte mo naman kung gumanda na yung halaman mo eh, pagkatapos ililibre pa kita. Yun ang tinuro na nga kita ng paraan ng paggamit.
Yung sasabi ko sa atin, sa ating mga katribya na okay po yung ating abono na ginamit. Tapos may naniwala, merong gumamit, gumanda yung kanyang halaman. Matulong mo na yun sa ating kababayan. Kaya kung gusto mo lang ay lagi ay libre, oh, iba na yun. Pagsasamantala na yun. At tingnan nyo ito. Tingnan nyo ito yung dati pong madilaw na tinamaan ito ng fungus mga katribya. Yung mga insect pang fungicide na ginamit natin, hindi po pinansin. Pero ito, nung ating gamitan ng ating organic, sinabugan, bikusa na po siyang nagpagaling sa kanyang sarili. O yun na nga po yun, dahil mataas, malakas po yung kanyang kuwan, immune system, ika nga. Hindi siya dapuan. Ay, tsaka, ang ganda po ng bulas ng kalamansi. Oh, tatlong taon, tutukod na tayo. Kaya kung may problema tayo mga katribya po doon sa fungus, yung gayo pong tagulan, tapos itong tag-araw, pwede nyo pong subukan ito, yung pong ating organic fertilizer. Eh, ginagarantiya naman po namin sa inyo, hindi po kayo magsisisi dahil bago ko po ito ipakilala po sa inyo, sinampol muna namin sa aming pong kalamansian. Ah, talagang sinakripisyo muna namin. Eh kung ito'y pumalpak, kami rin po yung mananagot. Kami rin po ang malulugi. Pero nung makita namin po yung talab, yung epekto nito sa ating kalamansi, at nakita naman po ninyo, maging man po sa ating pong video, na hindi ka mapapahiya kung ito'y gagamitin mo. Yun naman po ang ating ini-introduce sa inyo mga katribya. Pero nasa sa inyo pa rin yun. Kung gusto pa rin po ninyo yung inyong nakasanayan na pagkamamahal, may halong simento, eh sabi ng iba, eh sa akin din ay ka-organic din. O di, no problem. Walang usap, wala tayong pag-uusap doon. Kung meron na kayong ginagamit na pataba, no problem. O, kaya lang, pinakikita lang natin sa inyo kung ano yung mas mainam, mas maganda. Dapat doon tayo. Eh, hindi natin sinasabi natin sa ating farmer. Dahil lahat naman po ng mga nagsasabi yung kanilang pataba, mahuhusay, maiinam, magaganda. Pero mas maganda yung matagal ang talab. Na kahit hindi ka naglagay ng abono, sa tagal, eh, kumakagat pa rin siya.
Pati nga. Nakakatuwa lang mga katribya pag uh, ganito po yung ating inaalagaan kalamansi. Meron kang inaasahan na maraming bunga. Ayan. Kahit matapat po sa mura yan, wala pong problema. Hmm. Meron kang mapipitas. Meron kang panggastos. Ay kung matapat pa sa mahal, o di lalo mas maganda. Ay lalo ngayon, mahal pa na mahal pa po ang kalamansi. Ay grabe. Sobra. Eh, yung silalaki ng holen mga katribya, binabibili. Basta't ang pag-uusap, kalamansi, may katas. Hindi pinag-uusapan kung malaki ang kalamansi mo, ang bunga. Pinag-uusapan, basta kalamansi, ay mabibili sa palengke. Ganyan kamahal. Kaya ang kalamansi mga katribya, hindi natin ito dapat sukuan. Pagka hindi ka humarbest, na tiyempo halimbawa na mura ang kalamansi, oh, doon ka yung time na mag-alaga. Kasi yung susunod nun, yun po ang magiging mahal. Parang sa gulay. Tatanim ka ng gulay. Halimbawa mga katribya, mahal. Eh, yung time na yun na doon ka nagtanim, pababa na po magiging presyo po ng gulay pag ikaw ay humaharvest. Mas maganda, magtatanim ka ng gulay, piliin mo yung mas mura. Pagka mura ang presyo, asahan ninyo, marami magpapatay. Ngayon, ikaw naman ang nagtanim, eh, paparami naman ang bunga mo, ikaw naman ang makakatiyempo ng magandang presyo. O, maliban na lamang kung yung gulay mo maabot ng taon, gaya po ng uh, siling labuyo, eh matagal inaabot yan, eh oh, sulit ka ron. Talaga lahat ng presyo, iyo pong matatamaan doon sa pool. Pero magtatanim ka ng panandalian lang, ba, gaya ng mais. Ang mais hindi tumatagal, isang harvestan lang yan. Pag natsyempo ka doon sa bagsak ang presyo, oh, yun na yun. Gusto mo makabawi, tatanim ka uli ng panibago. Hindi kagaya po ba ng sili na panigang man yan. Pero ang panigang, ma, maiksi lang din ang buhay ng panigang. Pati rin ang ampalaya.
Pero yung Taiwan, ayan, matibay po yan. Matagal inaabot. Kaya kung magpapalaki ka ng kalamansi, mas maganda eh, yung siling labuyo na itanim mo para lahat ng presyo sa pool mo. Pagka isang taon na kalamansi natin, oh, oh, pwede pwede na po tayong hindi na magtanim ng sili dahil malalaki na po ang pagitan. Gaya niyan, marami na po siya. Marami ka nang aasahang bunga. Kaya na niyang alagaan ng bunga at tustusan sa pamamagitan ng bunga ang ating pangangailangan. Dahil malaki na ang kalamansi. Pero kung kalamansing kalamansi lang, hihintayin natin ang kanya pong paglaki at wala tayong tanim, maiinip tayo. Tapos, gagastos ka ng malaki. Dahil puro uho ng pera yan eh. Hindi kagaya mga katribya na meron kang tanim, pwede kang jumakpat pagka natsyempohan mo yung presyo ng alaga mong gulay. Kaya, kasi yan ang kagandahan ng kalamansi. Pwede mong taniman ang pagitan. Kaya maganda rin po ang pagitan kung siya ay four, kung malaki ang iyong lupa. Pwede yon. Marami kang gulay na maitatanim. Pwede rin ng tres ang pagitan, three meter. Huwag lang yung one by one. May nagtanim na one by one na meter eh. Nako, kawawa po nung may-ari. Napakasinsin. Baka ngayon sigurado abot-abot na. Isang taon pa lang ang kalamansi, abot na. Eh, one meter ba naman ang ipinayo po, no? Nagtitinda ng nagtitinda ng punla eh. Na ang gusto lang ay makabenta ng marami eh. Kahit mali eh, ipinagawa sa kanyang kapwa eh. Ganun ang nangyari. Nung magkaroon ng sakit ang kalamansi, pamudikit-dikit, nagkahawa. Lahat sila nahawa. Eh, buti lang, naakuan pa natin. Naawat pa natin po yun. Yun, sinaksakan din po natin siya ng organic fertilizer ni Sir Marvin. Doon po yun, yung taga Cavite. Ah, paano po mga katribya, hanggang dito na lang po ang ating pong vlog. At kita-kita lang po tayo po bukas. God bless po sa inyo lahat. Bye-bye.